Salitran, Dasmarinas, Cavite. At ano, ah, galing kami sa Kadiwa ngayon. Ah, agaw attention sa amin to kasi may nakita kami ditong grapes na
ninety ang kilo.
ninety ang kilo ang seedless, kalahati seventy-five, one fifty ang isang kilo, ano madam?
Ang seedless, one fifty ang kilo. Ito yung seedless.
Ito po ang ninety kilo, ito yung may buto.
Ah, ito, ito.
Seedless.
Ate, itong may buto na to, ah, matamis to ate, kahit mabuto.
Yan yung may buto.
Opo, ma'am, kahit tumikim mo kayo.
Ayun. Pwede ate mag-free taste na?
Oho, pwede ho.
Okay. Tikman natin pa ha.
Okay.
<laughs> Ate, hello!
Hello!
Tikman natin ha. Dito to yung ninety pesos. Kahit may buto siya, matamis daw to, sabi ni Madam.
Oho, matamis po talaga yan.
Nandito yan sa may salitran, sa may kanto.
Salitran three.
Ah, dito kami sa malapit na. Dati yung barangay lang ng Salitran tres.
Matamis.
Ano, matamis siya?
Matamis. ninety pesos siya pero masarap ha.
Ayos.
Tsaka maganda to sa ano sa...
Oh, marami yung
Okay.
Ayan, tama-tama itong kila ate na to. Magdi-December tsaka New Year, malakas ang ano, ang...
Punta ko kayo dito sa ano.
Lalo na ito pag malapit na ang ano, ang mga Christmas season tsaka New Year.
New Year.
Ang lakas itong prutas ni ate. Ano pa ba sa grapes? Ano pa po yung mga tinitinda po natin prutas?
Lansones po, mura lang, ninety ang kilo. Tapos ang banana namin, fifty ang kilo.
Yan.
Alam niyo po, marami hong nabili dito. Kaya tingnan niyo po, ilan na lang yung kanyang bel, ano.
Ayan na lang yung tinda ko, kanina umaga.
Eh, eto yung, yung dala niyang ano, dala niyang basket, ano, lagay ng prutas. Marami hong nabili dito. Kaya ito na lang. Kaya pag kayo pupunta rito, magang-maga,
Meron din po ako rambutan.
Ay,
magang-maga pa lang. Anong oras kayo nandito?
Alas sais pa lang ho, nakalatag.
O, alas sais pa lang nakalatag na.
may rambutan din pala si Madam dito. Yan o.
Meron din siyang ano, oh, rambutan.
Rambutan. Yan.
Ayan.
Tuklapin ho yan.
Ayan, tuklapin.
Yan po ay masarap, ma masarap dahil tuklapin. Ayan. twenty ang kilo.
Ayan, dito po yan. Ito. Grapes. Ayan o ito. Ah, Dasmarinas, Cavite sa mga makakapunta po sa lugar na to, yung mga taga Cavite din po, yung mga pag magpapakami kayo dito, okay, tawagan nyo lang po siya. Sa mga naghahanap ng mga prutas, yan, dito po kayo pumunta kay Madam Madam.